At last, nadara ta gid man rugya si Elias. Ang dya nga event, ang September 8, kang June ko pa dya gin-book sa management kang Elias J Tv. Amo ria kabudlay mag-book kay Elias. Pauna-una. Naga nga may Elias rugya tulad sa Guimbal. Ang dya, isa ka pagpasalamat namun, lalo na sa Team Garantisado, kay ang dya, gin-design ko nga pagpasalamat sa mga Guimbalanon. Pero duro gali nga pangayaw ang nag-agto rugya. So, ang pagpasalamat namun, sobra-sobra, lalo na sa Guimbalanon. Kang on my second term, and ang atun nga Vice Mayor, si Tingting Garin, nga nangin Vice Governor natun kang for 9 years. Man-an nyo, ang event kadya, gintao ko ang pag-organize kay Vice Mayor Tingting Garin. Amo ria nga very successful kita tulad nga gabii. Palakpakan ta gid si Vice Tingting Garin. Kaya, ibayon ko na. And gapasalamat gid kami, lalo na ang atun nga mga SB members nga rugya, they're instrumento gid sanda nga nadayon ang Elias. Together kang atun mga barangay kapitanes. Tungod sa atun SB members, nag-ayo ako kananda, buligan nyo ako kung pwede kita kapagwa kang budget nga para madara natun si Elias rugya sa Guimbal. Nagpasalamat gid ako sa walo ka konsehales, kanday ni SB Christilove Custodio Margarico, SB Mary Ann Suyao Lujan, SB Ivy Jiminiana, SB Lorna Hicos Yang, SB Lemuel Yuliege, SB Jomari Temelo, SB Doc Reyna Paz Hilo, kag rugya man si SB Ray Gonzales, kag si SB Yumilka Repulle. Mga taga-Guimbal, mga kasimanwa ko, para dya kaninyo. Sa mga pangayaw, welcome gid kamo dya sa Guimbal. Ginapadayaw ko gid kag Pahambog namun nga Guimbalanon nga ang Guimbal isa sa pinakamatawhay nga banwa sa probinsya kang Iloilo. Kang kan-o nadara man rugya si Vice Ganda. So kaya kang Guimbal mag-accommodate para kay Vice Ganda. Pero tulad tana, nakita ko nga mas popular run gid si Elias. Si Elias ang katingalahan, naga nga uyon kang mga tawo, nagustuhan ninyo. Kay ako, nangin follower na ako kang indi pa tana sikat. Sa uma pa lang tana. Amo to gin-follow ko. Who is this guy na very simple, very genuine ang ana nga ginapakita sa vlog na? Sin-o dyan gasakay sa karosa nga naga-enjoy gid? Imaw na ang ana partner kag bata. Kag urihi, nagsikat tana kay may talent. So it had been also my dream, damgo ko man, nga makita tana, ma-meet tana, kag gusto ko gid kamo tanan rugya maga-enjoy. Kay tulad, si Elias nag-agto rugya para mag-entertain kanatun. So, gapasalamat gid ako sa tanan-tanan, sa LGU family ko, nga nagbulig kadya, mga tanod, mga PNP, BFP, tanan-tanan na lang para magtawhay ang atun fiesta halin kang pagsugod kang last week. Mga pangayaw, ang banwa namun, wara insidente nga may nanakaw, o kon may pinatay, o kon may nabun-an. So you have to be, mag-behave kamo, no? Okay? So enjoy the night. Rain or shine! So salamat, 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 and happy fiesta, Guimbal!